Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Nakakasikap, andito tayo ngayon, no, kila Ate Ebeb at pasyalan natin siya.
Kita
May hapon, kamusta?
Mayo ma.
Ha?
Mayo ma.
Nay, may hapon. Kamusta? Tulog.
Bata kwarta gab.
<laughs> Ano nangyari? <laughs> Ay, hapon.
300 gab.
Pasok tayo dito, Ate Ebeb. Dito tayo. Ayan. Ano, okay ka na? Ayaw ka na?
Oh, ayaw na ko gab.
Ayaw na?
Oh.
Diin ka halin? Saan ka galing?
Dito kay Chloe na madyaw.
Namadyaw.
Oh, gata 300 gab.
Ha?
Wala ko ibakal gab.
Pila?
300.
300.
Oh, na gab.
<laughs> Oh, sige, dito, dito. Sa'yo dito.
Ba, gab, agi-lagi ka ba?
May masulod ko. Ha?
May kandado sa gab.
Ah, dito na lang, dito na lang. Oo. Ayan, may bata dito, oh. Nakasikap. Ayan. Oh, kumusta dire kuya? Okay man? Ha?
Gab, gata 300 gab.
Ang bawa na? Oh.
Sir Gab, gata 300 Sir Gab.
<laughs> Oh, 300.
Ah,
Oo, kumusta ka na daw sabi ni Ma'am Hana Cantrell.
mayo ma.
Oh. Siling ni Ma'am Hana, eh, ayaw ka na daw ba? Magaling ka na. Okay ka na?
Oh, okay na ko.
Ang pawa na?
Oh, nang pawa na.
Okay. Oh, 100,
1,
200, 300.
200, 300.
Oh.
Ah, salamat Sir Gab sa 300 Sir Gab. Ah.
Huwag ka sa akin magpasalamat kay Ma'am Hana.
Salamat kay Ma'am Hana Muntan sa 300 ng Anghel.
Ma'am Hana Cantrell.
Salamat sa 300 sa Ma'am Hana Cantrell. Sa 300, salamat kay Ma'am Hana Cantrell.
Ayan. Ayan. Sigurado masaya yun si Ma'am Hana, no? Dahil okay ka na pala, no?
Ah.
Pagaling ka na, no?
Ah.
Ayan, si Kuya. Si Nanay din.
Ara siya.
Ha?
Ano, ara siya.
Oh, ito kuya, ano? 16 na piraso kasi naubusan sa Mercury. Wala na sila stock, no? Pero babalik ako maka sa susunod na araw, no? Para ibalik yung ano, yung
Ara si Malo.
kulang. Nay, 60 na lang kasi ang sa ano, sa Mercury, wala na sila stock na, oh, naubusan.
Oo, dira oo. Mabakal na ko tani.
Oo.
Sabi ko, eh, balik ko na lang kasi sabi ni Ma'am Hana, ano yan ay good for 1 month sana.
Mm.
Eh, 16 na lang ang stock doon. Eh, yan na lang nabili ko.
Uy, kabad bala ay.
Kamusta ang ano, anong improvement ni Ate Ebeb, Ate Malo?
Mayo sa mayo na mayo ayon lang iya tulog kung mag ano. Kaya sa gagahod gid.
Wala na gahod.
Tulog na lang sa
Tulog na lang.
nabeb no. Nabuot sa palagaw lang na sa ka dito sa ano mapuli.
Buot na siya, mabait na.
Oh.
Mamati na pag gina ano, hambalan.
Bait na.
<laughs> Ha?
Lain sa una. Rason suguon pa na sa maligo kuan sa una pahatagatan sa kwarta.
Ah, dati bihira siya maligo. Ngayon, araw-araw na siya naligo. Ah, okay pala.
Hmm.
Very good ka, Ate Ebeb. Masaya si Ma'am Hana Cantrell, sigurado 'yon. No? Kailan ang ano niya, follow-up check-up niya, Ate Malo?
Daw 29 man.
Ngayong ano?
Oo, February.
February 29? 29 ba?
Oo, daw February basta daw mo to.
O, ipachat lang ko ni ano ni Maribel kasi 29 kasal ng kapatid ko.
Oo, ni Maribel. Ah, ti kung ano eh, kuan lang eh, ibalik lang, oh, ano lang eh.
<laughs> Reschedule.
Oo.
Kasi ano yun eh.
Oo, akon wala ano.
Basta eh, hindi pa naman yata sure na 29.
Oo, ah.
Ipa-chat lang kay ano, Maribel. Si Maribel pumasok? Nag-eskwela?
Ay, magkuha sang ano, formas.
Oh, ano imo sudan perme? Anong ulam mo lagi?
Na yubab.
Ha?
Yubab.
Hindi ko anang imo nga kamot ah. Wala to ayo.
Oh.
Sir Gab to balay kagwapa na sa iya no.
Oh, gwapa na oh. Galaba na ang buhok oh.
Maganda na siya no. Mahaba ng buhok.
Tsaka tumaba siya no, konti.
Oo, oo nga kay matulog tulog sa gaya tulog.
Sabi ni Ma'am Hana, ano daw, sa check-up, may budget din dito para sa check-up niya, no?
Mm.
Tapos samahan ko daw kayo. Tapos yung 500, ano mo na lang Ate Malo, pambili-bili niya ng ulam, ha?
Ah, pang grocery na lang namo kay mahilig siya sa mga juice.
Oo. Tapos yung kulang niyan, kasi kulang pa yung ano, ibalik ko na lang sa mga susunod na araw.
Mm. Oo ah.
Kasi busy ako Ate Malo, nagtatrabaho na ako.
Oo ah, sige ah, salamat ah.
<laughs> Wala na, hindi na ako masyadong nagba-vlog, bihira na lang.
Oo, mm.
Dahil ang pinapalo ko ngayon si Ate Inday, yung doon sa may ano, sa Tinampaan.
Ah, sa Sagpon.
Tapos si Ate Ebeb.
Lapit to di ba tinampaan.
Oh, tapos yung sa Escalante nga hindi na ako nakapasyal. Oh, okay ka na?
Oo, okay lang.
Ha? Okay lang?
Ah, salamat talaga sa Trandida.
Oh, ano baklon mo?
Ng manok lechon.
Manok lechon, <laughs> crispy, crispy chicken.
Crispy chicken.
Ayan, so ito lang muna no, Ma'am Hana Cantrell, masaya ko dahil yun nga kwento ni tatay tsaka Nanay Malo, may improvement naman.
Mm.
Kung dati hindi naliligo, ngayon naliligo na araw-araw. Tsaka napagsabihan na daw. Tsaka tumaba siya, oh. Oh, lambo ka, Ate Ebeb, ha?
Mataba na.
Salamat ay.
Hindi ka ano magpagutom, ha?
Ah.
O ayan, mabakal ka mo grocery ni Ate Malo. May 500 diyan bigay ni Ma'am Hana Cantrell. Ha?
Oh, salamat, Sir Gaba, sa 300.
Kabalo ka magkanta?
Hindi.
O, pag kabalo ka magkanta, tagaan na ka premyo. Sige daw, kanta daw. Isa lang ka kanta.
Hindi ko kabalo.
Ha? Bahay Kubo.
Si Malo lang.
<laughs> Si Ate Malo lang.
Oh, hindi. Ikaw
Ikaw kanta di, hindi
<laughs>
sinabi ni Sir Gab,
ko
Oh, bisan ano lang ang kanta.
ikaw magkanta.
Kahit anong kanta lang.
Hindi ko kabalo.
Ha?
Hindi ko kabalo.
Bahay Kubo, hindi mo alam?
Hindi.
Bahay Kubo, ganyan. Hindi mo alam?
<laughs>
Ha?
Hindi ko kabalo.
Hindi ka balo.
Kabalo na sa
Hindi raw siya marunong, Ma'am Hana Cantrell.
Sunod lang, sir, kay kabalo na sa.
Oh, sunod pagbalik ko ha, makanta ka ha.
Na, oh, na.
Para hatagan ta ka premyo.
Ah.
Ayan. So, pasensya ka na, Ate Ebeb. Minsan lang ako pumasyal dito at busy.
Oh, ah, sige.
Oo, nagtatrabaho kasi ay wala nang masyadong income sa YouTube. Kaya kailangan natin magtrabaho para sa pamilya natin. Ha?
Ah.
Nga jacket ka man, ano, tugnaw?
Ah, mabusa.
Tugnaw ambe.
Tugnaw? <laughs> Jacket. O ano na oh.
Nanghabol.
Ah, habol. Gatulog ka, gatulog sa auto gatulog siya, Ate Malo?
Gatulog.
Oh, kuno gatulog na siya.
Ha? Ah, gatulog.
Dira sa ano. Dira sa duyag, sa dira sa sulod ya larab.
Ah. Pag naglagaw siya sa sagwa, mabalik man.
Mm.
Yun sabi ni Kuya, mga kasikap, di daw katulad dati nung pag umalis, hindi na bumabalik kayo. Pag umalis, papasya lang dyan sa labasan, tapos babalik daw agad. Ha? Pero andyan pa rin yung nagsasalita siya, no?
Oo, dati na ano yan, sa kalye-kalyean, kung saan siya nagabihan, doon siya matutulog.
Ate ko ang pamangkin ko. Maigo akong
Ngayon, hindi na.
Hindi na, no?
pindi.
Hindi.
Gapuli na.
Wala na.
Ayan, basta magpaayo ka lang ha, Ate Ebeb ha.
Oh.
Para maano ta, malagaw ta sa Bacolod.
Oh.
Oo. Tapos maligo ta dra sa may bangkiruhan.
Mm.
Oh.
Ha, sa dagat.
Oh.
Iupod natin si Maring Inday.
Oh.
Maring Inday, gina-vlog ko dra oh.
Oh.
Oo, ipakilala ko sa imo si Maring Inday.
Oh.
Ha?
Oh.
Ano to siya, pulubing buntis. Oh, nakita ko sa Sagay. Gina-vlog ko man, ginatagaan ko man bulong. No?
O, para magkilala kilala anay ka mo, no? Magkilala kayo niyong dalawa. Ha? Si Maring Inday saka si Maring Ibib.
Inom lang ko na.
Ha? <laughs> Ano, wala ka kanta? Wala kanta?
Wala, hindi ko kabalo kanta.
Saot, kabalo?
Hindi man.
Sayaw.
Hindi man.
Ha?
Hindi ko kabalo magsaot.
Anong talent mo? Talent?
Wala pa siya kanta ko lang, no, huya na siya.
Wala, hindi ko kabalo.
Ah, nahuya. Oh, nahiya ka no? Nahuya ka no? <laughs> Nahuya ka. Oh.
Sunod lang, Beb, na.
Oh, sa dason lang.
Sunod dason na lang.
Oh, sa dason lang.
Oh, sabi ni Ate Ebeb, next time na lang daw. Oh, anong masasabi mo kay Ma'am Hana Cantrell? Eh, talagang alaga ka sa gamot kay Ma'am Hana.
Ano sabi?
Salamat kay Mana Kanter sa 300.
Dako im tingog.
Salamat kay Mamana Kanter sa 300.
Mm. Ah, tapos sabi ni Ma'am Hana pag uwi
Dako im tingog. Kaya Sir Gab, salamat
Salamat sa 300 kay Sir Gab.
daw siya dito sa Negros kasi nasa abroad siya, baka pasyalan ka dito.
Namil, namil. Salamat sa 300 kay Rosa. Salamat 300.
Malagaw ko na si Ma'am Hana Cantrell sa imo, ha?
Oh.
Okay ba 'yon?
Oh.
Mag-ano daw kayo, mag-Jollibee daw kayo sa McDo. Ha?
Oh. <laughs>
<laughs> Masaya na si Ate Ebeb, ah. Okay na, no? May improvement na, no?
Oo.
Ayan, at least napapainom mo naman ng gamot, no? Talagang araw-araw mo pinapainom.
Nakainom siya, patulog na lang sa tulog pagkaugto matulog.
Mayo tulog niya pag nakainom siya ng gamot. So sabi, hindi na.
Di na sa magaho.
Sabi ni nanay, pag nakainom daw ng gamot, talagang ano, masarap ang tulog.
Ano siya?
Ano kaya?
Kainom siya ng gamot, di naman siya magsigiwa. Istorya.
Ah, pag nakainom ng gamot, tahimik na.
Tahimik na.
O pag inaantok. Ha?
Ano siya sa WD nga ano ay card ay may discount ni tani no.
Ha?
20%.
May ano na siya?
May DHW ay may FW nga card bala na.
Ah, may card na siya sa PWD?
Oh, oh.
Ah.
Di pa, pahimuan naman siya, pahimuan naman siya sa PWD.
Kay para pagbakal sa magbili sa gamot, may discount 20%.
Ah. At pila ka percent? 20? Ah, dako gali, no?
20. Kung magkain siya sa Jollibee, pwede man 20%.
20% man, oo. Malaking bagay yan, yung PWD card.
Ay,
O di bale sa sunod, pag bibili tayo, i-ano ko yung card niya, isama ko ito doon.
Oh.
Pakainin natin sa ano to, Jollibee.
Oo, may card na ulamon.
Ha? Ate Beb, makaon ka sa Jollibee, ha?
Ah. Ah.
Kasi may discount ka na.
Ah.
Ha?
Ah.
Ilibre mo ako, ha?
Oh, libre ah. <laughs> Ah, libre.
<laughs> Libre mo ako? Ayun, maglilibre daw si Ate Ebeb. Ayos. Ayan, si Totoy. Musta, Toy?
Ah, narain mo to, galing kay Mr.
Okay ka lang? Ha?
Gabto.
Mm.
Nara na to. Kanta baladay, hindi ko kabaloday.
Ikaw na ya kay
<laughs> Si Ate Malo yung pinapakanta
Wala ko kanta.
hindi niya ni ano
niya.
Hindi
ni
Ikaw, Toy, kanta ka.
ko.
Bibigyan kitang premyo.
Kanta to, gana ka na to.
Anong kanta mo? Ha?
Yung kanta mo na to,
Oh.
Kanta to.
para sa daan ni Pin.
Wala to sa punta.
Mm. Mm.
Kanta na tutoy.
<laughs> Kanta na.
Kairan kami sinda.
Nauya-uya sila ay.
Kanta.
Hindi ka kabalo.
Ayan. Ayaw po kumanta.
Hindi ko gani kabalo, hindi ko alam.
Ha? Ay, nahiya ka, nahiya?
Oo, nahiya.
Ayan, nahiya daw siya mga kasikap, no? At okay naman siya dito at alagang-alaga nga ano ni Ate Malo.
Preparahan na nimo.
Tapos, saan siya natutulog? Sa loob, Ate Malo?
Sa di na sa amo na sa loob nag-ano na lang sa magtulog sa anto kay dyan lang sa Pikatri, lalagyan niya ng kwan para malamig.
Diyan. Tapos dito sa bahay niya, diyan, wala na? Papasyal-pasyal na lang. Ah, okay, oo. Oo, kasi ito yung dating bahay ni, ano ay, ni Maring Ebeb. Oo. <laughs> Ayan, ito yung dating bahay niya. Ayan. Tapos, dito sila nagsasawa ng kanyang asawa. Yun nga, ang kwento eh, sinasaktan siya, no? Minamaltrato siya. Kaya po, nagkaganyan siya, no? Pinaghalong sama ng loob, no? Tsaka na-depress po sa
Kilala piraha.
sinapit niya ano, sa dating asawa. Kasi ano daw yun, nagda-drugs daw yun.
Hindi man ako magsinabi.
Ayan, tapos yung mga anak niya, pinapaampon niya sa mga kapatid niya. Yun po ang kwento ni Ate Ebeb, no? O Ate Genevieve. Ayan.
Eh, wapa na si Ibeb.
Oh, ano? Kanta ka na?
Ara si Kumalvin lang ko na.
Ha?
Kanta, balabin gana.
Oh, Ben, kanta ko no? Ha?
<laughs>
Oh, may fans ka doon, oh? Oh?
Oh, wala ado.
Oh.
Kay GS nila sa ano
<laughs> Oo. Ayan. Ha?
Kanta na, Ben.
Oh, may dalawang bata dito, oh.
Bata, kanta
Ito, Nay, anak mo ito?
bata ni Jennifer.
Hindi.
Araw, ya mama.
Yes, sir, ka na.
Ah, bata ni Jennifer. Mm. Ayan po. Sarap ng ano dito, oh. Duyan, oh. Oo. Mm. Ay, sorry. <laughs> Pusa, napaka. <laughs>
Wala na, butong sir sa
Ah, dasang babalik mo
Ha?
200 lang sir.
sir,
Ah, okay lang, okay lang, okay lang. Walang problema, oh. Next time na lang. Oo. Ayan, may mga alaga silang manok dito. Ayan, may mga itlog, oh. Oh.
Bago lang itlog ang manok ang
Mm. Ayan. So, ayos na ayos. Ano? Ayaw mo talagang kumanta?
Hindi ko kabalo.
Ha?
Si Malo lang.
Ha?
Si Malo lang.
Ayun, may pants ka, oh. Tingnan mo, oh. May pants ka doon, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
kumakaway.
<laughs> May pants ka.
Kanta na, day.
Kanta da. Liron-liron sinta ka kabalo.
Oh, sige.
Liron-liron sinta kung kanta kay Malo.
Oh, sige, sige. Leron-leron sinta.
Kanta na, day.
Bahay kubo, hindi ka kabalo.
Mm.
Hindi ko kabalo.
Oy, daw mo pa bata, maliit.
Hindi ko kabalo. Hindi ko alam.
Ayaw. <laughs> Ayan, oh.
Ah, sunod na lang gid siya.
May mga ano doon.
So okay na, no? Ako'y magpapaalam na rin, Ate Ebeb. Dahil may lakad pa ako, may trabaho pa ako, ha? Ang ano na, ang kulang, ibalik ko na lang, ha? So, salamat po, no, sa inyong lahat sa pagsama. Thank you din sa ating mga sponsor, no? Kila Tita Mila Idis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Marisa Agda, at syempre, kay Ma'am Hana Cantrell na siyang nagbigay po ng sponsor at nag-aalalay po sa gamot ni Ate Genevieve o Ate Ebeb, no? So, patuloy lang sa suporta at panonood, no, sa ating mga vlogs dito po sa Negros Occidental. So shoutout po sa inyong lahat sa Team Charity Negros Occidental, no? Sa panguna po ni Gab Becera, ganoon din kay Renan Mix TV Vlog, Madlas Vlog, Well Fuentes Road Beach Mix Vlog, no, ang aming queen. At syempre suporta din kay Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet at sa lahat po ng ating mga kasamahan sa Kalingap. Thank you at God bless. Bye bye.